Ayan, sa mga naniniwala, no? Ayan, pasensya na po kayo. Kailan po tayo nakapag-upload? Medyo matagal-tagal. Ilang linggo rin na hindi tayo nakapag-upload. So ayan, naging busy lang po tayo. Ayan, kaya hindi po tayo nakapag-upload. So ayan. Ayan, pang lucky charm sa mga naniniwala. Ayan. Tapos ito naman yung mga gamit na, yung mga dati pa rin naman natin itong mga gamit, ano. So ayan, dahil nga tatlong linggo tayong uh, hindi nag-upload, so permanente lang tayo sa bahay dahil meron tayong ginagawa. So walang hunting, walang walang ano na mga tropa, no? Walang banding. Ayan. Pero ngayon dahil uh, tapos na, ayan, kaya upload na po tayo. So ayan, yung mga dati nating mga gamit. Ayan, mga gemstone, ayan. Oh. Ayan. Dahil nga di nga tayo nakakuha ng ano, di nga tayo nagkakaroon ng mga bago dahil nga at ilang linggo tayong naging busy. So ayan, yung mga dati nating mga gamit. So ayan, mga gemstone. So ayan, yan pa rin naman yung dati. So ayan, pakita lang natin. Ayan. Yung mga dati nating mga gamit. So ayan, dahil nga dahil nga naging busy tayo, so wala tayong nakuha na may papakita sa inyo na bago, ano. Yan, sapagkat ito, mga dati ko na po mga mga gamit yan, siguro yan, yung iba dyan, nakita nyo na. So dahil nga ilang linggo tayong uh, naging busy, kaya hindi po tayo nakakuha ng mga bago sa ating mga tropa na may papakita sa inyo. So ayan, pagtiyagaan nyo na to. Ayan. At least eh, ngayon, uh, ano na naman tayo, uh, balik na naman tayo sa pag-upload. So ayan yung mga gamit natin, ano. So ayan. Ayan. Yung mga ka, mga ano, no, yung mga yung kahoy na binutas na bubuyog. So ayan. Ayan sila. Ayan. Tapos ito, ano, ayan yung mga dati pa rin naman to. Mga gamit. So ayan, mga iba-iba, mga, mga klase, mga gamit. So ayan. Tapos ito, dito ganun din. Mga dati nating mga gamit yan. So ayan. At least ngayon makapag-upload na tayo. Siyempre meron tayong ano, no, pang ano ba sa sa enerhiya. Ayan, pang pang ano ba sa enerhiya ito. Ayan. So ayan. Maganda po kasi ito yung merong ganito, ano, yung Christ, uh, Batuara. Ayan, sapagkat iyan po yung Nag-ano po siya ng uh, enerhiya, no, yung negative. Ayan. Pagka meron po nito, ano, yung negative na bagay na dumadaan po dito sa mga gan, lalo na lalo na po rito sa umo. Ayan, black umo, ano, tsaka white. Ayan. Uh, siya po yung uh, dumidepende. So ayan, bato ara. So ayan. Ayan mga ano natin, ano, uh, gamit. So ayan. So ito, nakalimutan lang natin lagay. Linagay muna natin. So ayan, dati pa rin natin gamit yan. So ayan. Ayan. Kasi anong nangyari, ano, galing sa taas yan, binaba ko rito sa baba. So ayan, kumuha na ako ng patungan na kahoy para mailagay sila rito. Ano. Ayan. Dito na sila sa baba, wala na sila sa taas. So ayan. Kaya tayo naging busy. Magandang araw po sa inyo pong lahat. Pasensya na po kayo sa mga taga-subaybay ni Commander Kalantiaw. Ano, kaya lang po tayo nakapag-upload sapagkat uh, tayo po ay naging uh, busy, ano, sa sa ilang linggo. So talagang hindi po tayo makapag-upload ng dahil uh, busy nga po tayo. At saka wala po tayo maipakita na bago, ano. Yan, sapagkat hindi po tayo naka, nakakapunta doon sa ating mga mga tropa. So wala talagang maipakita na ano, no. Hindi tayo nakakapunta kay Brother Ino, kay Pinoy Agimat, yan, saka kay Utol Bailon. So ayan, pasensya na po kayo, no, sa mga taga-subaybay ni Commander Kalantiaw. Ayan, ilan linggo tayong uh, wala pong upload. So ayan, ngayon tapos na. Ayan. Uh, ayan, asahan nyo na tuloy-tuloy ang ating ano, no, ating uh, pag-upload. At uh, siyempre makakapunta na tayo kay Pinoy Agimat. Ayan, sa mga ating mga tropa. So ayan, yung ating po kasi uh, ginagawa, eh, medyo hindi pa naman ganong tapos, ano. Ayan, pero uh, siguro unti-unti na lang. Ayan, at least kahit papano medyo okay na, okay na siya. Meron pa naman natira kaunti. So unti-unti na lang. So ayan, kaya hindi po tayo makapag-upload, ano. Ayan, yung binabalak nga po namin na manghunting, ano, bago bago ako naging busy. Ayan, at uh, napos po na rin dahil nga po sa ano natin, ano, uh, obligasyon. So ayan, humingi po ako ng pasensya, no, sa mga sa mga taga-subaybay ni Commander Kalantiaw. Lalong-lalo na sa mga utol, ano, na sumusubaybay sa ating pong uh, mga upload. So ayan, ngayon, mga susunod na araw, ayan, mapasyalan na natin si Pinoy Agimat. Yan, sa mga tropa natin, mapupuntahan na natin sila. Yan, sapagkat uh, hindi na po tayo busy. Ayan, mga susunod na araw, sila ay ating uh, mapupunta na. So ayan, magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. Ayan, sa mga kaibigan natin sa ibang-ibang bansa, no? Sa mga kaibigan natin. Ayan, magandang hapon po sa inyo ng uh, Sabado ng hapon. So ayan, yan lang po muna, no? At uh, abangan nyo yung mga, siguro marami nang bago ngayon, mga ating mga tropa, sapagkat uh, ilang linggo tayong hindi nakabisita sa kanila. So inaasahan natin na marami silang bago na may mapapakita sa atin pag uh, tayo'y pumasyal sa kanila. So ayan, maraming maraming pong salamat sa mga sa mga ano no, sa mga nag-subscribe kay Commander Kalantiaw, at sa hindi pa naman naka-subscribe, ayan, baka po pwede naman, ayan, pakipindot na rin po yung notification bell, yung all, para lahat po natin pong i-upload. Sa mga nahihilig po, no, sa mga sa mga agimat or anting-anting. So ayan, mga mga pangdepensa sa ulam, barang, tingalpo, palipad hangin, tapik, dura. So ayan, siyempre sa mga sa mga ano, sa mga mananahot, sabi ko sa Bisaya, no? So ayan, para hindi po tayo napaglalaruan. Ayan, sa mga naniniwala po, ano, sa mga yung tinatawag na lihim, lihim na salita ng ating Panginoon, yung tinatawag na mga orasyon. So ayan, sa mga nahihilig po sa tinatawag na agimat. So ayan, sa mga nahihilig lang. Sa mga hindi naman po nahihilig o hindi po naniniwala, ayan, wala po tayong magagawa sapagkat tayo po ay malaya. So ano po natin na uh, meron po tayong uh, tinatawag na na desisyon kung ano ang kanyang paniniwala. Pero sa mga naniniwala, ayan, nababagay kayo rito sa ating pong uh, topic, sa ating pong mga i-upload about mga agimat or uh, mga mutya, no? O kaya yung mga yung mga bagay na linalagyan ng orasyon, yan, para magamit mo, uh, magamit ko pang depensa, yan, sa mga naniniwala sa about mga anting-anting o agimat. So ayan, maraming maraming pong salamat. God bless po sa atin.